Ngayong gabi mga idol ay nagluto pala ako ng pochero. Sinabawan mga idol para po sa aking pamilya. Simpleng ulam, simpleng salo-salo at masaya po sa pagkainan mga idol habang kumakain. Masarap kasi ang ulam mga idol kaya napadami naman po yung kain ng aking buong pamilya. At siyempre, lalong-lalo na din tayo mga idol ay nabusog din tayo sa masarap na ulam mga idol. Ngayong araw mga idol, no, share ko lang video na to. Nakatanggap po kami ng biyaya sa aming kumpanya. Shout out pala sa lahat ng kasamahan ko dyan. Ali ang natanggap namin mga idol, Loyalty Cash Award. Malaking tulong na po yun sa aming pamilya mga idol. At bumili pala kami ni Mikmik ng karne ng baboy kalahating kilo. Dahil nga five years na po tayo, mahigit mga idol ay binigyan po tayo ng loyalty card. Siguro mga idol, dito na tayo tatanda sa isang kumpanya. Kaya ako mga idol, pag meron talaga akong pera o extra pera ay pinapakain ko talaga sila ng masarap na ulam. Bumibili talaga ako mga idol. Yan po ang nabili ko, kalahating kilong karne, napakaganda po. Yan po ang rekado na ginayad po ni Missus lahat mga idol. Bali pochero po ang lulutuin natin ngayong gabi. Basta may saging mga idol ay tinatawag na po yan siya pochero. Ganon po siguro yan. Habang naglilinis si Missus mga idol ng karahay ay pasasalamat po muna tayo sa mga silent viewers natin at followers na nagpapa-shout out po. Shout out po kay Ma'am Zoe Yasil at kay Nibra Oplodor from Rodolfo Family, Bicol, Sorsogon. Shout out din kay Sir Dan Prias from Ozamiz City at kay Ronnie Aquino from Sabang, Morong, Bataan. At siyempre po kay Ma'am Helen Tolentino. Shout out po ma'am, maraming salamat po mga idol sa panonood po. God bless po at ingat po kayo palagi. Pagkatapos ko magisa mga idol sangkutsa, tinakpan ko yan. Hintayin natin ng limang minuto. At inutusan ko pala yung anak ko mga idol, si Ate Gwen Gwen, na magbili siya muna ng bigas ng tatlong kilo kasi wala na kaming bigas para bukas. Ganyan pala ako magsangkutsa mga idol. Nilalagyan ko po ng tanglad para matanggal po talaga yung lansa ng karne natin. Si Mikmik pala mga idol ay kumain na pala ng toyo at mantika kasi gutom na siya. Matagal pa kasi maluto mga idol ang aking niluluto na pochero. Pero mamaya mga idol, pag maluto yan ay kakain daw siya ulit. Yan pala yung anak kong panganay ay naghuhugas po ng mga plato. Lilinisan niya pala yung aming lababo dyan. Pagkatapos ng limang minuto mga idol ay sinunod ko na po nilagay yung ating talong ng isang piraso mga idol. Tapos si Ate Mikmik pala ay dito sa cellphone sa kwarto nagtago. <laughs> Kasi alam ko mga idol, papagalitan talaga siya ni Missus kasi nagsiselfon siya. Yan, nilagay ko na pala yung apat na piraso ng saging saba. Tapos yung mga anak ko mga idol ay nag-aantay pala yan. Kasi pichay na lang po yung kulay natin. Kulang kulay. <laughs> Whew, kabulol-bulol na tayo mga idol. At nagtimpla na rin po tayo ng bitchin at saka asin. At nilagay ko na pala mga idol no, yung pichay, pampakulay ng ating buhay. Yan, parati po tayo kumain ng gulay mga idol para masustansya po at may lakas po tayo sa pangangatawan. At siyempre titikman natin yan.
Masarap po yan mga idol pag tayo po ang nagluto, di ba? Tapos ilang segundo na lang po yan mga idol ay luto na po yan. Ang anak ko pala ay nagilamos na kasi dumadalaga na po mga idol. At kinuha ko na rin po mga idol at ito po yun ang resulta. Ay, kanin pala. <laughs> Sinandok na pala ni Missus mga idol yung ating ulam. Yan, yan pala yung resulta mga idol ng ating ulam na masarap. Tingnan po ninyo, pochero yan mga idol. Basta may saging, tinatawag na yan pochero.
Siyempre.
Pre, bago tayo kumain mga idol ay magpapasalamat po muna tayo sa Panginoon.
In the Father, Son. Lord, salamat sa blessing, sa biyaya, sa araw na Lord. Sana po ay makapagbigay ng lakas sa aming pangangatawan, Lord God. Salamat po. Amen. Kain po tayong lahat mga idol. Yan. At siyempre sabayan nyo kami sa masarap na ulam. May ano tayo mga idol, oh. Yan ang sinabawan na karne ng baboy. Yan, paborito yan nilang lahat. Siyempre ngayon ay sama-sama kami mga idol. Siyempre kain tayong lahat. Yan.
Kaya malaking pasasalamat ko mga idol sa aking tinatrabahuan. Kasi kundi po dahil sa kanya, sa kanila, hindi po tayo na bigyan ng five years loyalty cash award. Hindi ko naisip mga idol at hindi ko akalain na umaabot na pala ako ng five years sa aking tinatrabahuan bilang isang utility mga idol sa isang kumpanya. Sa hindi pala nakakaalam sa aking posisyon, yan po yung posisyon ko mga idol. At pinagmamalaki ko yan mga idol kasi alam nyo, dyan po nabubuhay ang aking pamilya at ang aking mga anak sa kanilang pag-aaral mga idol. Kaya maraming salamat talaga sa aming kumpanya. Malaking tulong po. God bless at ingat po tayong lahat mga idol.